Kasuat, dito tayo sa Espanya. Kakain tayo ng Master Chaolong. So sa lahat ng mga taga Palawan, meron po tayong Chaolong dito sa Espanya. So makikita natin yung PNR. Dito lang po yan sa Espanya. Sa Algeciras Street. Yan. Makikita natin. Ayan o, Master Chaolong. So ayun, dayon ka mo sa Master Chaolong. The famous number 1 trending Chaolong. Yan. Mamaya kakain tayo dyan. Oh. Ganda oh. Yan. Ayun oh. Marami ng Hello po. Chaolong.
Order po kayo, sir.
Ah, Lips 2. Yan, sa lahat ng mga taga Palawan na katulad ko, pwede kayo dito. Chaolong in Manila. Restaurant. May Underground River, El Nido. Ayun. <laughs> Ayun.
Ano po order niyo?
Beef stew.
Ilan po? Ano po? Dalawang beef stew po, dalawang beef bread.
Ano po yung cheese?
Cheese bread po.
So ito yung mga prices. Oh. Beef stew, Chaolong.
Cheese bread po.
Buto-buto.
Tsaka po isang beef bread.
Taytay Palawan, Rizal Avenue. Wow! Rizal Avenue.
Ano ba yung parang garlic bread?
Ano po? Cheese bread po ba o garlic and cheese?
Ay, ba Yung garlic and cheese.
Opo. Garlic and cheese bread.
Hello mga kastuat. Dito kami sa Master Chaolong sa Espanya, Manila. So ito yung Chaolong. Ito yung Chaolong. Ito yung French bread nila. Makikita nyo yan. Yan. So ayun, titikman na natin. Tikman natin.
Okay lang. Pero iba pa rin yung lasa talaga sa Palawan, syempre.